Magandang araw, mga bata! Ako si Ma'am Gina. Gusto niyo bang matuto?
Ngayong araw, pag-aaralan natin ang mga bahagi ng katawan ng hayop na ginagamit sa paggalaw o pagkilos. Lahat ng hayop ay gumagalaw. Ang iba't ibang hayop ay gumagalaw sa iba't ibang paraan. Nung tayo ay mga bata pa, tayo ay gumagapang. Ito ay katulad kung paano gumapang ang pagong, buwaya at butiki. Ang mga hayop na tulad nito ay gumagapang sa lupa gamit ang maiksi nilang mga paa. Katulad ng ibang hayop, ang gagamba at palaka ay gumagapang din gamit ang kanilang mga paa. Ang mga hayop na tulad ng ahas at kalate ay walang mga paa ngunit gumagapang din gamit ang kanilang mga katawan. Nakakita na ba kayo ng palakang gumagalaw? Sila ay tumatalon gamit ang kanilang mga paa. Sila rin ay nakakalangoy gamit ang mahabang daliri sa paa. Ang mga hayop naman na may apat na paa ay nakakalakad at nakakatakbo.
Ito ay tulad ng aso, pusa, baboy, baka, kambing, kabayo, at kalabaw. Ang mga ibon at manok ay lumalakad din gamit ang kanilang dalawang paa.
Sila rin ang nakakalipad gamit ang kanilang mga pakpak.
Tulad ng mga ibon, ang mga insekto ay nakakalipad rin gamit ang kanilang mga pakpak.
Ang halimbawa ng mga insektong ito ay ang paru-paro, kulisap, bubuyog, at maging tipaklong.
Ang mga isda naman at iba pang hayop na pandagat ay kumikilos ng palangoy gamit ang kanilang buntot at palikpik.
Natuto ba kayo sa ating aralin? Subukin natin! Paano gumagalaw ang aso?
Magaling! Lumalakad at tumatakbo. Anong bahagi ng katawan nito ang ginagamit pagkilos? Magaling! Mga paa! Paano gumagalaw ang bubuyog? Tama! Sila'y lumilipad. Anong bahagi ng katawan nito ang ginagamit pagkilos? Magaling! Mga pakpak! Paano gumagalaw ang isda? Tama! Lumalangoy! Anong bahagi ng katawan nito ang ginagamit pagkilos? Oo, buntot at palikpik. Paano gumagalaw ang palaka? Magaling! Ito'y tumatalon. Anong bahagi ng katawan nito ang ginagamit para makakilos? Tumpak, mga paa. Paano naman gumagalaw ang kabayo? Oo, ito'y tumatakbo at lumalakad. Anong bahagi ng katawan nito ang ginagamit sa pagkilos? Tumpak ang inyong sagot, mga paa. Nagustuhan niyo ba ang ating aralin? Masaya ako at naibigan niyo. Hanggang sa muli, paalam!
Created using PowToon.